Magandang araw po Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at kudos na rin sa ating mga kababayan sa ibang bansa. Ako po naman si RickyRivera.
At ako ho si RoyCabonegro.
Okay, malapit na ang eleksyon, no? So next year, May, maghahalal na tayo ng mga kandidato, yung mga opisyalis natin de gobyerno.
Mm.
At come October of this year, eh, filing na po ng kandidato.
Filing ng Certificate of Candidacy.
So ibig sabihin, pagdating na ng Hulyo, pagkatapos ng State of the Nation Address ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, eh magsisimula na po yung pagdinig natin dun sa mga tatakbo sa national at sa mga local elections, no?
Mm. Yeah. Tama.
In fact, kanina nga lang sa pagbibitiw ng ating Vice Presidente Sara Duterte, eh marami ng political observers na nagsasabi na ito na ang deklarasyon ng open war sa pagitan ng Duterte at ng Marcos, which sa katotohanan, Karoy, actually last year pa yan.
Mhm. Mhm. Matagal na yan.
Matagal na yung merong ganon.
Tagal na yan.
Pero formal, no, na hindi lang yung paksyon ng tatay ni Sara ang nasa labas ng Kulambo, maging si Sara na mismo lumabas ng Kulambo. Okay? Kasi meron ang mga marites, mga chismis eh, na either June 30 or bago mag-SONA, eh magdedeklara ang Duterte Group na sila ang opposition.
Okay.
Okay, dun sa, paliwanag ko lang.
Sila ang oposisyon.
So yung opposition na yan, ang sinasabi nila, ang pundasyon niyan ay PDP Laban.
Okay.
Yung PDP Laban na dating administration party.
Mm.
Ngayon, doon sa PDP Laban, alam naman natin may dalawang faction doon eh. Yung kay Koko at itong kay Duterte.
Sino ito? Okay. So ito yung sa Duterte, no?
Okay. Doon sa Duterte side, tatlo ang kakandidato po sa kanila.
Okay.
Si Senador Bato de la Rosa, si Senador Bong Go, at si Senador Tolentino.
Okay.
At may mga haka-haka na maaaring dalawa na lang yan. Kasi Tolentino, eh, meron no kasi itong record na, ano eh, na mahilig mamangka,
Mm.
no? Sa mga hindi lang dalawang ilog, mga 10 ilog.
Mm. Hindi mamangka sa may Tagaytay, eh, no? Sa <laughs> ibang pamamangka ito. <laughs> O sige.
<laughs> Kasi totoo naman yan, di ba?
<laughs> Sige, sige.
Isip mo kay Pinoy pa ho yan, kung saan-saan.
So, hindi natin alam saan pupunta. Okay, okay.
So, pero itong tatlo na to, nandun yun dun sa sinabi ni Pangulong Duterte sa isang prayer rally na ito yung mga sinusuportahan niya.
Sige, sige. Mm. Mm. Okay, okay.
Okay?
Ah.
So, meron silang babuing oposisyon. Although 1 or 2 days ago, sinabi naman ng Pangulo na hindi man siya naggalit kay Makoy eh.
Mm.
Gusto nila mag-articulate lang.
Pero sanay naman tayo na minsan kung ano yung sinasabi niya, iba yung nangyayari, di ba? Ganyan naman lagi.
Precisely. Di ba?
Kaya okay na yan.
Kasi nakakapagtaka, sasabihin ni Pangulo, hindi naman kami galit eh, okay lang.
Doon na lang sa aksyon, wag na sa salita.
O biglang bubulagain tayo after 1 or 2 days, sinabi ng Dating Pangulong Duterte na wala silang away.
Ayoko na maniwala. Mm.
Bubulagay ngayon tayo, nagbitiw sa pwesto
Lumang drama na yan. Tingnan na lang natin sa action.
yung nanay, yung ano niya, yung anak niya.
Oo, yung anak niya. Oo.
'Di ba? So merong ano, so ito isang oposisyon. Ngayon merong umusbong a few days ago na tinatawag na Reform PH Party.
Reform PH. Okay.
Ito naman ay isang alyansa sa pagitan ng Magdalo, alam niyo naman yon, na kay Senator Antonio Trillanes, yan yung mukha niyan, at merong RAM.
Magdalo. Oo. Okay.
Eh, sino ba mukha ng RAM?
Okay. Si dating Senator
Gregorio Honasan, the third.
Gregorio Honasan, hero ng EDSA. Isa sa mga hero ng EDSA.
Oo. O, hero ng EDSA.
Okay.
Diba? Kasi gwapo daw siya.
<laughs>
Tapos, nandyan din si dating Senate President Tito Sotto.
NPC.
Nakilala natin talaga as a Nationalist People's Coalition, no, na dating kontrolado ng nasirang Danding Cojuangco.
Okay. Nationalist People's Coalition. Danding Cojuangco.
Okay, so Danding, kaibigan ng Danding si Tito Sotto, si Greg Honasan, kaibigan din. Di ko alam kung si kanino kaibigan si Trillanes. Ngayon, sa agenda, kung mapapansin mo, Karoy, sinabi ni Senator Trillanes na ang kinikilala nilang leader ng kanilang grupo ay walang iba kundi ang Akbayan na Senator Risa Hontiveros.
Ano to? Para sumama ang Akbayan dyan? O kasama na ang Akbayan dyan?
Sa pagkakasabi niya dun sa kapihan natin sa Club Filipino, eh, ang kinikilala na ng leader, si Risa Hontiveros.
Sa Club Filipino. Bagong development yan para sa karamihan, ano?
Okay, kung si Risa Hontiveros yan, maaring, kasi ang Akbayan President ay si Paeng eh, di ba? Paeng David. So, ano si Risa? Dadalhin ba yung Akbayan doon o hindi? Hindi natin alam. So, anyway, ito, aggregation, hindi natin alam kung opposition siya or administrasyon. Pero masasabi nating opposition kasi ang tunay na administrasyon party ay ang federal.
Ano, siyempre, ang federal.
Partido Federal.
Partido Federal. At ang kaalyado nilang NUCD Lakas.
Lakas.
O, di ba yan ang alliance nila?
Oo. So, meron ng ganon. Ngayon, ang question, Karoy, doon sa dalawa na ito, sinong opposition dyan? Kasi meron pang LP. O sa LP,
Well, di ba ang LP President, si Congressman
Edsel.
Edsel, nagsabi na open sila na makipag-alyansa kay Marcos. Di ba?
Ah, oo nga, no?
May ganong article na lumabas kamakailan lang.
Tama. So, sino-sino ba ang LP? Siya, si Leila de Lima, sino pa?
Oo. Leila de Lima. Sino pa ba yung mga huling domina?
Si Bam.
Si Bambam Aquino.
Kasi tatakbo si Bam.
Oo. Si Diokno, nandiyan ba? Oh, Diokno, oo.
Diokno, tatakbo rin. O sino pa? Isa. Si Kiko.
Si Kiko Pangilinan, oo.
Pangilinan, tatakbo rin.
Eh si Erin Tañada, babalik ba?
Ay, hindi ko alam. Hindi ko pa nakakontak eh.
Hindi siguro, no? Wala tayong balita.
Hindi ko pa nakakontak.
Tahimik si Erin.
Oh. So, sino sila?
O yun.
Opposition ba sila o administrasyon?
Mahirap sabihin kasi kung nagsalita yung presidente nila, pwede ba yun? Magsalita yung presidente ng partido nang walang backing ng party?
Oo nga, no?
Mukhang napaka-careless naman.
Tama ka.
Careless naman, no?
Oo nga, no? Tama ka doon.
Careless. So malamang seryoso nilang kinoconsider. Ngayon,
May critical collaboration.
malamang?
So, collaborator sila o opposition?
Oo. Di ba sila naman nagsabi, hindi naman tayo eh. Bukas sila makipag-alyado with the Marcos.
Tama. Eh, sa agenda, sinabi rin ni Trillanes na bukas sila din na magdalo na makipag-collaborate din sa administrasyon. So, opposition ba sila o hindi?
Siguro, gusto nilang pareho na sumama sa administrasyon. Pero naghahanda sila na pag hindi mabuo, magiging <laughs> opposisyon.
Ah,
Baka ganun ang kanilang gusto.
oo nga. Pwede rin.
Kasi parang pareho nilang nililigawan eh. Pareho nilang nililigawan. Hindi naman galing doon sa majority party ang impormasyon niya. Galing sa kanila. Sila ang nagpaparinig.
Tama.
So nagpaparinig sila. So ang ibig sabihin niyan, may hinihingi sila. Baka pareho silang nanliligaw.
Tama rin.
Pero pumoporma na sila na kung sakaling hindi nila maligawan ng maayos at busterin sila, oposisyon sila. Pero medyo sa akin, kawawa naman tayo kung ganyan ang <laughs> definition ng oposisyon.
Tama rin. Nasaan ba si Honasan ng mga nakaraan?
Nawala nga, di ba? Parang nanahimik.
Hindi naman siya nawala.
Di ba?
Kalihim siya ng DICC.
Ayaw nga pala, no? Nga.
Ni Duterte.
I'm sorry po, I'm sorry po. Tama po. Sa sobra pong focus ng kanyang trabaho, hindi ko na siya halos napansin.
Doon sa Reform PH, ang nawala doon si Trillanes dahil talagang inoppose si Duterte.
Oo. Oo, yan talaga nagtuloy-tuloy, consistent.
Pero si Honasan ay nag-Duterte rin.
Pumasok. Oh, pumasok.
Ngayon, doon kay Arroyo, prominent din si Honasan kay Arroyo.
That's right, that's right. Oo.
Pero sa una, nagkalaban, tapos biglang nagano.
Oo, that's right. Tapos
So, si Tito Sotto ay Arroyo. Pero ngayon, magkakasanib sila.
Oo.
So, hindi pa rin natin <laughs> alam kung anong creature itong Reform PH, kung sila ba ay opposition na tunay na ano ba ibig sabihin ng opposition, by the way?
Bago na naman porma, no? Bago na naman porma. Well, kasi ang teorya dyan, dapat laging may oposisyon para may fiscalizer, may balanse.
May balanse.
Pero ang teoryang ganyan ay nasa two-party system.
Tama.
Pag multi-party system, di ba dapat kaya multi-party kasi dapat may paninindigang konkreto na batay sa ideolohiya at programa? Pero kung paiba-iba ka, batay lang sa kung ano ang loyalty ng mga nabubuo at ano yung advantage or disadvantage ng pagsasama o hindi pagsasama, mukhang oportunista ang dating sa akin nun.
Correct. Tama, oo.
Hindi ata agenda yon, hindi ata ideolohiya yon. So, mukhang mali ang pananaw nila kung anong role ng opposition. Siguro dapat pumunta na lang sila sa US kung saan two-party <laughs> system.
Ako, simple lang yan eh. Pag sinabi mo opposition, wala ka sa kusina.
Oh, tama yon. Tama yon.
Yun lang talaga yan.
Oo.
Ang basehan niya.
Oo.
For example, yung sinabi nating unang quote-unquote opposition, yung Duterte Group. Eh, yung mga nandyan, galing yan sa gobyerno eh. Galing yan sa mga opisyalis ni Duterte.
So nawala lang siya sila sa power, kaya tinitingnan nila yung sarili nila as opposition.
Pero yung pagtatawag ng opposition, yung pagtatawag ng opposition, Ricky, dalawang perspective yan.
Ganon din yung Reform PH. Tama.
Sinatawag mo ang sarili mong opposition, ikaw mismo, or tinitingnan ka ng iba at sinasabing opposition ka.
Tama.
Linawin natin to, ano? Kasi kung ang definition ay labas ka sa kusina, ang nagbibigay ng ganyang definition, ikaw na opposition ka.
Pati taong bayan din.
Ah, pwede, pwede.
Taong bayan din.
Pero naghahanap ako ng panahon na ang taong bayan hindi na lang tinitingnan na dahil labas siya sa kusina, ay opposition na siyang automatic.
Tama.
Dapat batay talaga sa programa.
Pero klarado, minsan klarado kasi yan eh.
Batay talaga sa ideolohiya. Kaya nga, oo.
Minsan klarado sa ano mo kung ano yung prueba, kung bakit sinabi klarado. Bayan muna.
Okay.
Oh.
Oh, consistent, may pinaglalaban,
Oh. Oh, yung other side of the fence, ang lakas, PLM.
okay. Okay.
Oh, klarado sa taong bayan yan na may ibang ano yon.
Oo. May ibang pananaw.
May alternatibang iba, may ibang ano.
Oh, pero silang dalawa, if I may, ha, they are both alternative. Tama?
Alternative ang tawag.
Oh, pero ba't ayaw nila magsama?
Eh, hindi ko alam.
Kaya nga, yung may ganun din.
<laughs> Hindi, pero klarado sa taong bayan yan na merong ganon.
May ganun ding aspeto. Oo nga, pero sana nagbibigay din tayo ng tunay na alternative sa taong bayan.
Di ba? Tama.
Kung ang dalawang alternative mo ay hindi makapagsama despite the fact na similar at iisa ang kalaban, parang atang hindi nyo pa napapatunayan ang karapatan nyong maging alternatibo.
Oo. Mm. Ah, hindi, ibang usapin na yan.
Oh, I know, I know. I'm sorry, but I have to say it kasi may pagkukulang din sila eh.
Okay, okay. So malinaw. Ah,
Hindi makabuo ng alternative eh.
sa susunod natin isang episode, sa buong mga 15 minutes.
Oh, sige, sa sunod. Sorry ah, kasi passionate kasi ako dyan eh. Dahil yan ang kulang natin eh.
Hindi, oo nga. So pag-usapan natin later eh.
Oo.
Ang pag-usapan na, i-resolve na natin ngayon. Okay, definido sa taong bayan na merong dalawang perspektiba when it comes to the term opposition.
Okay, tama.
Okay, yung isa, yung nagbibigay ng alternatibo talagang solusyon sa mga suliranin.
Na so, yung comprehensive na, oo.
Meron silang, oh, may plataforma na kakaiba at talagang alternatibo. At meron naman isa na tinatawag at sinasabing opposition dahil sa kanilang posisyon.
That's right. Sa sirkumstansya at sa posisyon.
Labas sila, oo, labas sila sa kusina.
Sa kusina.
Ha?
<laughs> Okay.
Pero walang sinasabing taong bayan dyan na dahil labas ka na sa kusina ay okay ka ng oposisyon.
Ang mas tanong kasi diyan, dapat ba nasa loob ka ng kusina o wala? Hindi yung dahil sa wala ka lang, nag-oposisyon ka na. Dapat may karapatan ka rin na pumasok talaga sa kusina.
Hindi, yun nga, oo. Tama. Eh, yun nga. <chuckles> Kaya nga nag-o-opposition kuno.
Di ba? Oo, yan.
Kaya kailangan malinaw sa, kaya nga tinatalakay natin ngayon, para kapag kami nakapanood sa atin, malinaw sa taong bayan, wag ho nating gawing parang joke-joke lang yung term na opposition.
Oposisyon.
Dapat yan malinaw para sa atin na kapag ka pinaniwalaan natin ng isang grupo na oposisyon sila, ibig sabihin nun, oposisyon sila dahil may inihahain silang mas mabuting programa para sa atin.
Yan. Mas ganda. That's right.
Kung ang pag-uusapan lang nila ay oposisyon dahil wala sila sa kapangyarihan at gusto nilang pumunta ulit sa kusina, sa ng akin, hindi sila ang tunay na oposisyon.
Yan. Tama yon.
Oh, yun.
At and forgive me, isingit ko lang ng konti, pero ang tunay na oposisyon ay may humility rin to come together.
Sa susunod. <laughs>
Okay. Sorry, sorry, sorry. Hindi ko talaga maiwasan. Sorry talaga. Kasi ang linaw-linaw na ng pagkakaiba, Ricky eh. Kulang na lang may lumabas talagang alternatibo.
Oo.
Ang lapit na eh.
Kaya nga.
Ganun na lang kakonti, oh.
Malapit na, oo. Eh, anyway, pag-usapan natin yan. So, at least malinaw na sa ating mga kababayan, ano?
Sige, sige.
Pag sinabi natin opposition, ganito talaga yan. Hindi lang yung opposition by claiming, self-claims na opposition sila.
Yes.
Samantala, pare-pareho lang sa totoo lang yan ng balat eh. No? Yung mga dating nasa kusina at ngayon wala na sa kusina, eh pare-parehong balat yan.
Pero in fairness, Ricky, ha, kung yung RAM, yung Magdalo, yung Akbayan, kung Akbayan, pag tiningnan mo yung kanilang mga programa at history, naging consistent din naman sila.
Oo. Maaring baka mayroon ding alternative. Oo.
Similar naman ang kanilang mga programa, may pagkakaiba lang.
Tama naman.
Pero the mere fact that they are coming together tells you something eh.
Oo.
May humility to come together eh.
Kaya nga. O, pag-usapan natin yan sa susunod, no, ng episode po nitong Kape sa Plaza Miranda.
Plaza Miranda, debate ng Pilipino.
Antabayanan niyo po yan.